Sa gustong mag-DIY na hindi pa naranasan magpalit ng cross joint, ganito lamang po yan kapag tayo magpalit ng cross joint, pupukpukin lang natin yung pinaka-outside. Huwag po natin patamaan yung pinaka-cap para lumabas po yung pinaka-cap, yung gilid lamang yung pukpukin natin magkabilaan. Katulad sa bidyong ito na nakita natin. At ganun lamang po siya kasimple. At pagbalik po natin, pwede po natin siya ibalik ng dahan-dahan. At ito naman po ang ating pong gagawin dito naman po sa piston ng caliper. Minsan mahirap talaga ibalik to, lalo na po yung pinaka-cover niya. Ganun lamang po, papalabasin lang natin yung pinaka-grabber para maging maayos. Sa atin naman pong preno, minsan po no, kinakailangan din po natin linisin yung pinakaloob po ng cap ng ating brake master para hindi tayo mawala ng preno. Dahil yung dumi na yan ay babara po yan sa butas sa maging dahilan ng ating preno, ang ating pong master repair kit o yung mga rubber ay masisira. So minsan sa mga caliper mahirap din po tanggalin. Maganda rin pala kapag meron ka tayong katulad nitong pang-remove ng piston din na kinakailangan po. Kasi may mga piston po na dalawang klase po, kapag isa po sa caliper ay dalawang piston. So mahirap po ito ipukpukin at mahirap din po itong gamitan ng hangin. At ito naman po ang ating pong axle. Sa axle po natin, minsan makikita natin dyan, may tulo na po yung ating pong oil seal. So ang axle po ay pinapalitan. Katulad po dito, nakita natin malalim na po yung groove. Kung kinakailangan mong palitan, katulad ng bagong ito. At siyempre, importante lagi natin checking kung parehang haba, pareha po yung kanyang diameter para hindi po tayo mahirapan. So muli, Mr. Pad.